I wanna be with you forever. Please?
Tapos na ako sa taas mga dre, no? Bali, eto na lang ngayon yung basura ko rito. Tsaka dito. Siguro mga isang araw to. Tapos, tumingin na ako sa U-Haul mga dre, no? Walang ano, walang bakanting truck sa mga susunod na araw. Meron man, available sa gabi. Eh, hindi naman uobra kung magkaganon. <sighs> Tsaka ayoko sana ng malaking truck. Gusto ko yung mga ano lang, yung van lang. Para maipapasok ko dito sa loob para mas madali yung paghahakot namin ng basura. Kasi kung sakali mga dre, no, let's say malaking truck yung nakuha ko, di ba? Mula rito, mag-aano pa kami, pupunta pa kami ron sa pinaka ano, pinakalabas. You know, malayo-layo rin yun. Eh kung van lang, maipasok ko dito, maikakarga yung mga basura. Malalaman mga dre, no, sa mga susunod na araw. Pero sa ngayon, ganyan na muna.
twenty degrees mga dre, twenty degrees Celsius ang ating weather ngayon. Pag umaga, thirteen. Buti nga hindi pa masyadong mainit ngayon, no? Nung nakaraang linggo, mainit. Umabot na ng ano eh, twenty-eight mga dre, no? Pero ngayon, bumaba na naman. Punta akong Home Depot, bibili ako ng basurahan. Kasi yung basurahan, nanakaw. <laughs> Yung sa ginagawaan ko, yung isang basurahan nilang itim nanakaw, pambihira. O, di bibili ako ngayon ng bago. Eh medyo may kamahalan rin yun. Ito hindi ko alam kung ano tong nasa, nasa kanan na to eh. Kung eskwelahan ba to o ano eh. Etong, ay hindi, nasa kaliwa pala mga dre, no? Dito kaliwa. Yung parang may mga salamin. Etong nasa kanan na mga kulay green. Ano ba to? Apart, ah, condominium?
Ito. Ganyan yung kailangan ko mga dre, no? Nakita niyo ba pagkaturo ko, ganyan. Okay. I need the black one. Where is it? Yun. Kano kaya? Dapat ganito. Ah, malaki, malaki yata yan. Ah, malaki to.
Okay, eto. Baka nabasurahan na nila to ha. Hindi pa. Okay, magkano kaya to? Ihatid ko naman uli yan pabalik doon mga Dre, no, sa apartment. Kasi isa lang yung basurahan nila. Kaya mapupuno agad yun eh. So balik ko na. Pero kailangan ko muna si Google Map. <laughs>
I want to be with you forever. Please? Would you come with me and run away?
Okay, yes.
Please?
How your, your address is twenty-nine seventy, right? twenty-nine seventy.
Yeah. Twenty-nine seventy, yeah, for the. Mm-hmm.
Please?
Uh,
Burn this city as you love. Feel my heart. Please?
Ang tamang oras ay six fifty-seven. O T O T rin sa trabaho ngayon mga Andre, no? Hindi pa kami doon, hindi pa kami tapos doon sa ginagawa namin doon. At yun, habang malapit na matapos yung klase mga Andre, no? I think ano ba, twenty-eight, wala na yatang ano, wala na mga estudyante o masyado nang late yun. <laughs> So yun, marami na kaming mas mara- mas maraming gagawin pagtapos ng klase. Pero walang O T. Mas makakapag-concentrate kami sa gawain sa school, yung maintenance ng school mga Andre, no? Kasi nga pag may pag may klase, hindi kami ano, hindi kami makakilos ba, makagawa-gawa kasi bawal ano, bawal gumawa ng ingay, bawal mag-drill, bawal magpukpok, bawal mag maglagari, di ba?
Kaya pag summer lang talaga, pag school break, doon lang ang maintenance namin mga dre, no? Yun. RAV four, oh. RAV four. Naikwento ko ba dati mga dre? Dapat ang nag-inquire ako eh, ang kukunin ko sanang ano, sasakyan is yung ano, yung plug-in na na RAV four mga dre, no? Yung ano, yung fully electric. Kaya lang two years ang waiting time. <laughs> Grabe, sabi ko, ano nangyari? Ba't ganun katagal? Sobrang dami ng umu-order, ng mga pre-order. Kaya ang tagal bago ma-accommodate yung order mo. Dito tayo sa Walmart. Sa likod ng aming bahay mga dre. Kailangan natin bumili ng ng litos. Lamig naman. Magkano kaya to? Litos. Pagkatapos, ah, uh, ito ang daming ano. Magkano yung ano? Mga Caesar, Caesar Light, Caesar Supreme. Diba? Ano kaya maganda? Parang masarap tong ano na to. Ah, uh, ba't may Caesar Light pang tinatawag? Diba? Less fat. Ah, okay. Okay. Makapagsalad mga dre, no? <laughs> Yung something healthy naman, diba? Pagkatapos, pagkatapos ng something healthy, something bad naman. <laughs> Kailangan ko ng mayonnaise mga dre, no? Dito ang dressing, madami mga dre, no? Mamimili na lang kayo kung kung anong klase yung gusto nyo. Saan ba yung mga dressing nila? Ito, nandito. Lahat ng klaseng dressing mga dre, no? Nandito. Kung gusto nyo naman, kayo na rin yung gumawa. May hinahanap ako yung ano mga dre, no? Anong tawag dito? Yung, yung parang, ano ba? Caesar o ranch? Ranch yata dapat. Pero ito na lang. Okay. Yung ano ba to? Yung mayonnaise ng ano mga dre? Yung mayonnaise ng, ng Japan. Japan ba yun o Korea? Nakikita ko yun eh. What?
Ang tanong kung saan ko ngayon makikita yon kasi parang pag hindi ko hinahanap, nakikita ko mga dre, no? <laughs> Pag hinahanap ko, tsaka ang hirap ano, ang hirap makita. Walastik ko. Ba't hindi ba ako kumuha ng cart? <laughs> Karga-karga ko tuloy itong ano ko, pinamili ko. Saan kaya yon? Pambihira na yan, no? Nako po, inang. Papakahirap hanapin ngayon yun. <laughs> Lagi pa naman nilang ginugulo yung mga ano rito, mga dre, no? Yung mga, yung mga stock. Ang lilituhin ka nila. Para ikot ka ng ikot, may mabili ka pa na hindi mo planong bilhin. Parang ganun yung strategy nila eh. Sana makita kita. Mayonnaise ka. Pambihira ka. Dahil hindi ko mahanap mga dre. <laughs> Siguro totoong mayonnaise na lang bibilhin ko, ano. Ito, ang laki naman. Wala bang maliit? Sana yung maliit lang. Yung mga ganito lang, oh. Garlic sauce style mayonnaise. Kasi ilalagay ko sa ano mga dre, no? Ano ang tawag dito? Sa sisig. Wala, stick naman na yan, oh. Ranch. Ranch mayonnaise. Mahal naman ang mayonnaise na to. Ano yan? Ah, avocado. Okay. Wala stick. Ito, meron pang ganito silang tinatawag, oh. Olive oil. Real mayonnaise. Mayonnaise. Olive oil na talaga. Ibig sabihin, healthy na to. Di ba? Pre-run eggs. May mga ganun pa silang nalalaman dito, mga dre, oh. Made with Canadian pre-run eggs. Di ba? Ibig sabihin ng mga dre, yung mga manok, yung ano, nakakatakbo ba? May, may takbuhan sila, may playground sila. <laughs> Ganun ang ibig sabihin nito. Magkano to? six forty-seven. Ito six forty-seven din. Ibig sabihin, mas healthy ba to? Kasi may ano eh, di ba? Made olive oil. Sige nga, tingnan nga natin to. <laughs> Walas ko. Ano ba bibiling ko? Wala na naman eh. Ito lang mga dre, no? Kaya, uwi na tayo. Itong tatlo lang na to bibiling ko. Pagod na rin ako. <laughs> Kailangan na magpahinga. Katibayan na binili ko mga dre, ah. Baka sabihin nyo, ano eh, puro ako K F C, hindi ako kumakain ng salad eh. <laughs> Kaya bumili ako ng salad ngayon, ah. Yan ang ating ano, hapunan. Iwas tayo sa ano, iwas na sa kanin konti mga dre, no? Kasi napapansin nyo naman sa mga video ko, di ba? Yung abs ko, nagiging one pack. <laughs>
Exam week. Dito sila nag-e-exam. Kada, kada grade pupunta rito para dito mag-exam. Tapos habang doon, nagre-rehearsal ng graduation. Medyo ganun na kabisi mga Dre, no? Kaya hinati na yan para magkaroon ng dalawang, uh, paano ba? Kasi ang hirap nga i-set up nito mga Dre, no? Nung nakaraan, nandun to. Ngayon, pinalipat dito kasi nga sinet up namin yung stage. Pero ngayon, yan ang nangyayari dito mga Dre, no?
Ganito yung ginagawa namin mga Dre, no? Pakita ko lang sa inyo. Ayan, ito. Dito ipapatong yung mga wire. Ngayon, kailangan namin magpalusot ng isa rito. Dito. Kasi, ito yung server room. Dito manggagaling lahat. Wow! Teka! Teka lang! Okay, taas mo na konti! May, may tataas, may tutuwid mo ba? May tutuwid mo? Teka.
Ha? Ano na?
Teka lang.
Kaya, nailabas mo na?
Okay. Yeah. Straighten it up.
Sabi mo mo. I, i ano ko, i-flash mo dyan, ha?
Wait. Wait. You gotta hit my face.
Say ah. Smile for the camera.
Ah, Jamie.
Wait, no, you can't bend it that way.
No, straighten it this way. Why?
Because the, uh,
That's enough. It's long enough here.
the, the corner, the corners keep hitting the, uh, the edge. We have to pass, we have to pass it side, like sideways.
What edge? Na?
Ito, oo, oh, i-turn na ba?
Ah, sige, sige.
And then, I know, I know, I'm just saying.
Biyernes mga dre. Kagabi natapos overtime namin. Alas onse na ng gabi. Kaya sobrang sakit ng katawan ko ngayon mga dre, no? Likod, balikat. Anong oras na? seven thirty. Tagal pinag-isipan eh, no? Hot choco, bawal kape.
Free breakfast mga dre. Dahil last Friday na ng pasok.
No way. But, but he told me, you're on vacation, relax. And I, I don't think of work. I told him, how can I don't think of my <laughs> life?
Parang thank you breakfast. Nakatapos ng isang, ng isang ano, ano ba tawag yan? Ng isang, isang season mga dre, no? May nahingi kaming scoreboard dito mga dre, no? Kasi nagre-renovate sila ng gym nila. Kaya yung scoreboard, do-donate nila sa school.
You wanna lay it
Sideways, yeah.
Okay, bring it towards
Well, maybe we should uh, get that for the.
Yan yung hinakot namin mga dre, no? Isang malaking scoreboard na ilalagay sa school namin. Pero hindi na kami magkakabit yan, mga contractor na. Uwian na mga dre. Sa wakas, anong oras na? Magpo four thirty na mga dre, no? Wala kaming O T ngayong Friday kasi hindi na namin kaya. Ito yung pinaka, pinaka araw, maiksing araw, pero sobrang ang dami namin ginawa mga dre, no? Na talagang miski kumain habang kumakain kami, may pinag-uusapan kami kasi nga, kumbaga, ang daming dapat tapusin mga dre, no? Yung ganon. Walastik. Ano na? Ah, bukas, bukas ba? Ah, wala na masyadong klase sa mga... Bukas yata exam na lang mga dre, no? Ah, sa Lunes pala, no? Exam na lang ng mga bata. Parang finals na lang nila. Tapos, next week, next, after neto mga dre, no? Kumbaga, doon na yung magsisimula yung summer. At doon naman magsisimula yung summer project namin. Kagaya ng renovation ng ano. Oh, bakit bukas to?
May nagalungkat. Insurance. Tinitingnan ko mga dre, no? Kasi pambihira. Hindi ko maintindihan. Ba't, bakit bukas? Eto, kailan ba tong ano ko na to? Okay, twenty twenty-four. Malapit na naman rehistruhan ng sasakyan mga dre, no? Tuwing birthday eh. Taon-taon kami nagbabayad ng rehistro ng sasakyan mga dre, tsaka ng ano, ng lisensya. Yung lisensya may validity kung ilang, yung plastic card may validity, may validity kung ilang taon. Pero yung pagbabayad namin ng lisensya is yearly mga dre, no? Ang daming insurance dito. Dito buhay na buhay ang insurance. Kasi insurance sa buhay, insurance sa sasakyan, insurance sa bahay. Napaka-importante mga dre, no? Dati pinagbawal ang bahala ko lang yung insurance ba sa bahay sa tinitirhan mo. Kasi po kahit nag-apartment lang po kami, meron kaming insurance mga dre, no? Ako may binabayaran akong ano, uh, fifty dollars sa insurance para sa apartment na tinitirhan ko. Para just in case na let's say magkaroon ng sakuna na hindi inaasahan, sunog o baha, may masira, may masira sa bahay na magdulot ng isang malakihang baha na madamage yung appliances at saka yung bahay. Kahit paano po may makukuha kaming panimula galing sa insurance. Kahit paano mga dre, no, kumbaga makampante ka na hindi ka magsisimula sa wala. Pero bakit bukas to? Talagang mawari eh. Pambihira. Oh. Ah. Kala nila may makukuha sila rito sa sasakyan. Eh siguro pagtingin nila neto mga dre, no, itong ano, galing sa tax to eh. Yung pagpapakompute ko sa tax ko. Pagtingin siguro nila, wala stick, may utang pa sa tax to. <laughs> May utang pa ako sa tax mga dre, no. Wala ka ng pera, nagkautang ka pa, di ba? <laughs> Tapos ano pa, eto pala mga dre, no, yung pagpapa-blood test ko sa wala stick, kailan nga ba yun? Wari ko July yun mga dre, no? July two o three. Sabi niya, glucose, A C. So, kailangan ko bang mag-ano nun? Kailangan ko bang mag-fasting? H B A one C, lipid profile, potassium, sodium, random urine, urinalysis. Patient must abstain from taking vitamin C two days prior to collection. Tapos T S H, C B C. Yan yung mga kukunin sa blood test ko mga dre, no? At malalaman kung ano bang nangyayari sa kalusugan natin sa pagkain natin ng ano, ng mga sisig at mga lechon. Huwag naman sanang ano mga dre, no? Huwag naman sanang ganun kalala. Pero yun nga mga dre, no, uh, uwian na at grabe. Walang ano, walang, walang wala na akong ano, lakas. <laughs> Sa totoo lang.
Nag-uumapaw na yung pagod namin sa katawan mga Andre, no? Tapos bukas pala, Sabado, kailangan pa namin ano, kailangan ko pang may O T pa rin kami bukas ng Sabado kasi ano eh, magkakaroon nga ng renovation, so may mga gamit na kailangan ilipat sa ibang lugar nang sa ganon makapag-reno, makapag ano mga Andre, no? Makapag-renovate, makapagtrabaho yung magtatrabaho. So pull, pull, pull. But it's good mga Andre, no? Kasi ibig sabihin may trabaho pa rin tayo, di ba? Mahirap pang hindi busy kasi baka ibig sabihin wala ka ng trabaho. <laughs> So nakakapagod pero salamat pa rin, di ba? Kasi nga sumisweldo tayo mga Andre, no?
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.